So hello guys, so what's up mga amigoy? So for today's video, so aniya sab ta sa lain nga vlog nato no. So padulong tayo sa site. Ah, medyo ipit man daan eh kay wala kita ka paka kuano ka vlog vlog no tungod sa tong kabisi sa trabaho no. So karon akong itatry og vlog kay nanig na ano dali nako i-vlog ang akuang trabaho no. So kani siya guys, padulong ta ni sa site no. Oh, mao ni siya gitrabaho namo diri guys. Ah, mao ang flood control di sa Suba guys no, sa Divinta Perla. Oh, so kani siya nga project ng kantidad og sixty-eight milyones.
So yun nga guys no. So medyo karon nga init-init naman guys. So nagpadayon sa trabaho no. Ayan po sila. Ah, so ang isa ka mixer guys, medyo napundo ini siya kay tungod na aberya. So ako na yang gear nadaot no. So napanay sulod nga semento mao nang medyo dako-dako gyud trabahoon. Oo. So mao ni siya gitrabaho namo diri guys no. Ah, flood control diri sa Divinta Perla, uh, Layawan Bridge. Ah, sakop siya sa kuan guys, sa Polanco. Along sa Polanco no, ah, Zamboanga del Norte. Ayan. So hapit na siya mahuman guys. Ah, gamay-gamay lang kulang no. Ah, so mao ni mo ang gitawag uh, istaranan diri, bayanan. Ah, so diri may maghikay og paniudto. Tanan. So mao ni siya review dari guys. So duol ra kita og lasang diri guys. Oh, oh mao ni lasang diri guys.
So ngayon guys, no, ayun ang ano, papunta tayo sa ano, ah, sa nag-batch, ah, yung nagbuhos tawag doon. Ah, doon kasi ah, tinatawag tayo ah, para mag-assist sa mixer no. Yan, so kasi ano, kailangan ng ano, pero yung ibang mixer yung ating inassist kasi itong isang mixer, ah, iba tong ano, ah, ito yung tinatawag na slow, ah, self-loading mixer no. Ah, lahat ng kilos ay nandun lang sa operator no. Ayan, ah, lahat ng kukuha ng tubig, lahat ng pag ano, paglabas ng semento at uh, yung ba, yung binuhos. So ayun na nga guys no, ayan. So ito yung ina-assist natin na mixer no. Ah, itong nasa taas tayo. So, dito tayo nag-assist sa taas.